Hello, good day Pinoy Mommies! I'm Doctor PediaMom, your pediatrician and also a mommy like you. For today's video po, pag-uusapan natin ang mga tips ko para hindi maging iyakin ang isang toddler. Ito ay one to three years old. Bago yan, i-describe ko muna kung ano ba yung pagiging iyakin. Sila yung mga babies kapag merong bago sa environment nila, hindi nila kayang mag-adapt agad. Like pag may bagong ganap, new entry sa school, may bagong kapatid, or may bagong sinusubo si mommy, pagkain, umiiyak sila, nagtatantrums, eh nag-iiba yung mood. Wala namang masama kung umiiyak si baby, pero pwede naman natin silang i-train na maging behave, maging brave, maging hindi iyakin. Yeah. Marami kasing factor para maging hindi iyakin or maging iyakin si baby. At ang tawag natin dito, yung temperament. Ang temperament, it describes the stable, early appearing individual variation in behavioral dimension, including emotionality. Ito yung pag-iyak ni baby, yung pagtawa niya, or kung paano siya ma-comfort agad. Activity level, attention, sociability, and persistence. And these characteristics lead to three common constellation. Yung the easy, highly adaptable child who has regular biologic cycle. So, ito yung ano, ito yung mga hindi talaga sila iyakin. Second, yung the difficult child who withdraws from new stimuli and is easily frustrated. Ito yung mga uh, nagtatantrums agad. And number three, the slow to warm up child who needs extra time to adapt to new circumstances. Mas mahirap silang kausap. So sana ma-train natin yung mga babies natin na maging easy, highly adaptable child who has regular biologic cycle. So of course, nasa genes pa din and nasa environment. At pwede natin i-train ang mga babies natin. So ito yung pag-uusapan natin. And number one tip is good parenting style. At alam po ba ninyo na meron tayong four types of parenting style? At ang best na parenting style na magiging tayo as a mom and a dad is maging authoritative parent. So papakita ko po sa inyo ano itong apat na parenting style. So meron tayong apat. Ito yung permissive, neglectful, authoritative, and authorita- authoritarian. So di-discuss lang natin ng mabilis kung ano itong mga apat at pwede po kayong mag-decide sa sarili ninyo kung ano ba yung gusto nyo maging parent or maging parenting style para sa inyong mga babies. So, ang permissive parenting style, sila yung mga child-driven, they rarely give and enforce rules, so wala silang mga rules, so bahala na sila. They overindulge their children to avoid conflict. So parang ini-spoil nyo sila para hindi na lang sila umiyak, ibibigay nyo lang yung gusto. Meron akong patient nun na nira-rounds tapos umiiyak yung bata.
Tapos, para daw hindi umiyak yung bata, binibigyan nila ng cellphone. And then, sabi ko sa mga parent, no, don't pacify them uh, na magbigay kayo ng cellphone sa kanila or yung ibigay sa kanila yung mga gusto nila para lang tumahimik. So, kailangan i-discuss ninyo na nasa clinic po kayo or nasa hospital na hindi naman nila kailangan umiyak. Second parenting style, yung neglectful. Uninvolved sila or madalas wala yung mga parent. Provide little nurturance or guidance. So, indifferent to child social, emotional, and behavioral needs. So, sila talaga yung mga may neglect. So, parang kumbaga pwede mo sabihin na pabaya. Very pangit itong <laughs> parenting style na ito. At yung mga ganito, nire-refer po namin yan sa social service. Kapag meron kami as a pediatrician, meron kami nakikita na kulang sa nutrisyon ng bata, or meron sila mga signs na merong physical abuse, or may mga hindi sila nabibigyan ng social support, behavioral support, yung mga bata. So, <clears throat> ito, ito po ang work namin as a pediatrician. Kapag meron kaming parent, may mga parent na ang parenting style nila is neglectful, they have to be referred to a social service, yung mga D S W D po. And next, yung authoritarian parenting style. Ito naman, parent-driven. Ang masusunod lagi is yung parent. So, batas militar, kumbaga. Set strict rules and punishment. One-way communication with little consideration of child's social, emotional, and behavioral needs. Kapag sinabing no, no talaga. At kapag sinabing gawin mo to, gagawin niya. Like for example, yung mga matatanda na, pag sinabing maging, maging sundalo ka, kailangan mo maging sundalo kahit yung anak ayaw. Parang ganun po ang authoritarian. Pero sa mga babies, kung sa babies naman, paano ba yung parenting style ng authoritarian? Like for example, kung bawal talaga ang kung bawal talaga ang T V, kahit three years old na yan, hindi niya talaga bibigyan ng T V. May rules po kasi sila. Pero kung isa kang parent na may parenting style ng authoritative, uh, two years old and above, meron po kayong rule na may pwedeng mag-screen time ang isang baby na one hour. Pero dito sa isang parent, parenting style, wala talaga. Example lang po yun. So yun, yun po ang first tip ko para hindi maging iyakin si baby, maging authoritative parent po kayo. Number two tip is huwag masyadong tuksoin yung bata. Ano po yung mga uh, best na ganito sa household po ninyo? Yung mga tita or mga tito, di ba? <laughs> Sila lagi yung madalas magtukso, no? Kaya umiiyak yung mga babies. Alam ko, naiintindihan niyo po ako dito. So, sa pag ganito, Mas maganda na i-guide nyo na lang yung babies ninyo at saka yung mga, mga relatives sa bahay na huwag masyadong tuksoin or tease or paiyakin yung mga bata kung nasa magandang mood siya tapos bigla-bigla kukunin yung laruan para lang makipaglaro. Meron namang ibang way para makipaglaro sa bata, pero yung para paiyakin lang, no? Minsan pwede naman, pero wag lagi-lagi to the point na nagiging iyakin na si baby. Next tip po is, ito, ma nasabi ko na to, na-mention ko na to, do not over-pacify. I mentioned the over kasi syempre, pwede ka naman talaga mag-pacify para ma- ma-comfort yung baby. Pero yung talagang ini-spoil mo na siya or ino-over-pacify mo na siya para lang hindi siya umiyak, hindi po maganda yon at talagang lalaki po si baby na magiging iyakin talaga siya hanggang paglaki. Kaya nilagay ko po itong tip na to dahil sa mga anak ko, hindi po ako nag-over-pacify sa kanila. Kapag talagang may mali silang ginawa, hahayaan ko muna sila, mag-face the wall sila, at i- kailangan nilang i-ano yun eh, kailangan nilang i-absorb yun, kailangan nilang mag-reflect sa sarili nilang pagkakamali, at hihintayin ko silang mag-sorry. So number four, teach and preach. Ituro mo din sa kanila yung crying is not the solution.
Unang-una po, I'm crying.
What's your problem?
Kilala po ako ng mga tao na nakakasalamuha ko ng
Look, oh, I don't have I don't have headband anymore. Why did why did you do it? Why did you do it? Stop crying. Stop crying. I cannot understand you. Stop crying. Minsan, kunwari, uh, bigla lang umiyak si baby, no? Hindi mo alam bakit. Kailangan tanungin mo bakit. Hindi yung pinapalo na agad si baby. So, mag-discuss po kayo sa kwarto nyo. Pwede kayong, pwede nyo i-discuss yan kahit two years old pa lang siya or three years old. Nakaka-explain na yan, nakaka-express na yan ng feeling kung bakit siya umiiyak. Minsan pala, meron siyang nakita na gusto niya, na gusto niyang sabihin sa'yo pero hindi niya ma-express na ma-express, kaya iyak yung ginagawa niya, ginagawa niya. And of course, napaka-importante na makinig po kay baby para, syempre, no, kailangan uh, alam niya na meron nakikinig sa kanya para uh, in the future, eh, hindi na siya iiyak kasi alam niya may nakikinig sa kanya. Okay. Next step is ask your baby to be patient. Yes, pwede naman turuan si baby na maging pasensyoso. Uh, humaba yung kanyang pasensya. So, paano? So, base lang po to sa experience ko, no? Kasi yung panganay ko medyo madrama. Madrama talaga yon. Kasi uh, parang gustong-gusto niya umiiyak. Pero ang sinasabi ko sa kanya, Pag nagagalit siya, kailangan mag-inhale, exhale muna siya. Tapos ginagawa naman niya. So, pwede niyo pong itry yun sa inyong mga babies, sa inyong mga toddler, or kung ayaw naman niya yun, pwede niyo po siyang turuan na mag-count ng one to five. Or kayo, sabayan niyo po siya. Uh, pag kuwari, nag-i-start na siyang mag-tantrums, nag-i-start na siyang magalit dahil may hindi siya nagustuhan, or meron siyang uh, may, napagalitan siya, or meron siyang parang frustrated siya sa ginagawa niya na gusto na niyang ihagis yung ginagawa niya dahil hindi niya magawa. May mga babies na gano'n eh. So, sasabihin mo sa kanya, okay, inhale, exhale, or okay, let's count. one, two, three. Kasi yung counting na yon, yung kaya yung pag-inhale na yon, pause yan. At tapos marirealize niya na hindi kailangan magalit, hindi kailangan ihagis yung hinahawakan ni baby. Number six, maging modelo. So, dapat nakikita niya sa inyo yon. So, paano? Huwag magagalit bigla, huwag magagalit ng walang dahilan, huwag, huwag niyo siya laging pinapagalitan. Yung pumunta lang siya doon, uh, sasabihin niyo, oo, oh, yun, mga ganon. <laughs> Yung mga ganon. Ako hindi ako ganon, pero yung <laughs> ibang matatanda, no? Uh, madalas si Gib, ganito siya. Uh, um, pupunta siya sa labas, or may kukunin siya, kukunin siya laruan or bagay, o kaya pumunta lang siya sa likod, yun. Binabawalan siya. Dapat hindi ganon. Hindi niyo siya laging binabawalan or hindi kayo laging nagagalit. At hindi niyo siya pinapalo ng walang dahilan. Uh, kahit na minsan kailangan natin maging dinosaur. Pero hindi maganda yung lagi-lagi. Number seven, ito very important para si baby ay hindi maging iyakin at uh, mabawasan po ang kanyang separation anxiety. Infant pa lang siya. Expose your child sa labas. So, huwag niyo naman siyang ikulong dahil tapos na yung pande. Tapos na yung pandemic. Pwede niyo siyang ilabas sa bahay, no? Kung yung neighborhood ninyo is maraming tao, pwede niyo naman siyang ilabas sa bahay kung nasa um, maganda siyang pangatawan, okay yung environment, hindi umuulan, ilabas niyo po siya, pwede naman. Tapos kapag may gathering sa mga sa inyo, uh, mag-attend po kayo para makilala niya lahat ng ano ng kailangan niya makilala, para kapag uh, yun, kapag may gathering kayo at uh, kailangan niyo siyang ibigay sa ibang mga relative, hindi siya umiiyak at hinahanap kayo. Yun, para mabawasan yung kanyang separation anxiety. Para kapag toddler na siya, hindi lang yung kayo lagi yung nakabantay kay baby. Para maging magaan yung loob niya sa mga ibang tao. So, sana nakatulong po sa inyo to. Kung meron po kayong katanungan at nagustuhan niyo po itong video at nakatulong nga sa inyo to, please do for, don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Thank you!